Nakatulong ang stable na presyo ng bigas at iba pang pagkain upang bawasan ang epekto ng oil price hikes noong Hunyo sa inflation. Para sa Usapang Presyo, kasama natin ngayon ang business news anchor na si Lois Calderon. Lois, ano ang ating weekly digit?
Salamat, Menchu. Ito na nga ang ating weekly digit. 3. 3% ang target ng Bangko Sentral ng Pilipinas na inflation ngayong taon. Gitna yan ang target range na 2% hanggang 4% na inflation o yung bilis ng pagtaas ng presyo ng mga bilihin. Mula Enero hanggang Mayo, nag-average pa lang ng 1.9% ang inflation salamat sa pagbaba ng presyo ng bigas at karne. Pero nanganib ang goal na yan nitong Hunyo matapos sumipa ang presyo ng krudo sa pandaigdigang merkado dulot ng giyera sa pagitan ng Israel at Iran. Gayunpaman, inaasahan ng Bangko Sentral na bahagya lang umangat ang inflation, nasa 1.1% hanggang 1.9%, pasok pa din sa target ngayong taon. Optimistic din ang pananaw ni Sun Life economist Patrick Ella.
Forecast for June inflation is 1.4%. The impact of oil, it may not necessarily be a major factor in any potential uptick because it was relatively short-lived, just 2 weeks. The main driver really is food, continues to be food that has been quite stable.
Menchu, ngayong Biyernes, July 4, ilalabas ng Philippine Statistics Authority ang opisyal na datos.
So Lois, binabantayan ng Bangko Sentral ang inflation dahil mandato nito ang price stability. At ang presyo ay dinidiktahan ng ika nga'y law of supply and demand. So pag malaki ang demand, konti ang supply, gaya nga ng langis, sisipa ang presyo. Pero paano nga ba maeengganyo ang consumer na patuloy pa rin gumastos?
Menchu, pepreno ang consumer sa paggasta kung wala na silang pera o budget. Pero hindi lahat ng salapi ay galing sa sweldo. Maaari din itong inutang na pera. Kaya isang paraan para mabawasan ng pera na umiikot sa ekonomiya ay taasan ang interes sa pautang. Yang borrowing cost na yan, kayang galawin ng Bangko Sentral. Pero dahil kailangan ng ekonomiya ngayon ang consumption, hindi na tinataasan ang borrowing cost. Sa halip, patuloy ang pagbaba ng interest rate ng BSP. Nasa 5.25% na lang ito matapos ang dalawang beses na tapyas ng BSP ngayong taon. Ngayong Huwebes nga, naghudyat si BSP Governor Eli Remolona na may dalawa pang rate cuts sa mga susunod na buwan. Inaasahan ng mga ekonomista na nakausap natin gaya ng BPI at Sun Life na may susunod pang rate cut. Ang inflation forecast ng ekonomistang si Patrick Ella ay 3% ngayong taon, kaya bullseye ang BSP.
May malaking epekto ba yung umento na 50 pesos kada araw sa Metro Manila?
Hindi mababago ng husto yung trend ng inflation ng 50 peso wage hike base sa calculation ng Sun Life. Pakinggan natin ito.
It's more or less it's in line with the historical increases in In the wage hike. So I think that will work its way into the price system, more or less, not in a undisrupted manner. The big worry, obviously, is the 200 peso increase.
At yan ang numero binantayan natin dito sa NewsWatch Plus ngayong linggo. Huwag isnabin ang math at balitang business dahil pag natuto sa pera at negosyo, malay mo, ikaw na ang susunod na milyonaryo. Balik sa'yo, Menchu.
Maraming salamat, Lois Calderon.